Good morning! Nandito na naman tayo sa panibagong kabanata ng buhay ko. Yes, papasok na naman sa trabaho at maghahanda, magkakape ako, mag-aalmusal kung merong aalmusalin. O ito, may kukwento ako. Dahil ako'y nawindang dun sa nabasa ko. Meron kasing nag-react dun sa aking sinabi na basahin natin yung kanyang sinabi. Ang pinost ko pala, sabi ko is, wag nyo akong paandarin sa sinasabi nyo na money can't buy happiness. Kasi pag ako nakabili ng iMac, ang sarap sa pakiramdam, ang saya-saya ko. So, yun. Tapos sabi ko, gusto ko pag namatay ako, ay, ito pala yung sinabi ko pang isa. Sabi ko, gusto ko pag namatay ako or nawala ako sa mundong ito, ayokong iwanan ng anak ko ng mga utang at saka mga sama ng loob. Yun. Gusto ko na mas iwan ang anak ko ng generational wealth. So, merong nag-comment, hindi niya nagustuhan yun. Ito ang sabi niya. Sabi niya na, aanhin mo ba naman ng pera? Hindi mo naman yan madadala sa hukay. Sabi niya ganun. My dear, you don't have to bring your money to your grave. Hindi mo kailangan dalhin sa hukay ang pera mo. Kaya nga sabi ko is, papasa kong generational wealth sa anak ko. Hindi ko sinabing dadalhin ko sa libing ko or sa pagkamatay ko. Wala akong planong gawin yun, okay? Ito lang ang ipinamumulat ko sa mga ibang tao na hindi, na wag basta makontento sa buhay na parang kakain ka lang 3 beses isang araw, tapos bukas hindi mo alam kung makakakain ka pa kasi wala kang pera. Napakahalaga na meron tayong pera at ipon, okay? Napakahalaga sa buhay ng tao yun. Kung masaya siya sa ganoong standard ng pamumuhay na pag nagkasakit yung mga anak niya, okay lang sa kanya. Na kung wala silang makain, okay lang sa kanya. Hindi ako masaya noon kasi galing na din ako sa hirap nung bata pa ako. Sobrang hirap ng pinagdaanan ko noon, nung kabataan ko. Mula pagkabata hanggang nag-20 ako, hindi ako naging masaya sa buhay ko. 21 I think, kasi 21 ako yata. Oh, 21 ako nang umalis. No, 20 ako nang umalis ako ng Pilipinas. So the whole time that I was growing up, sobrang hirap ng buhay. As in, matinding hirap yung pinagdaanan ko sa buhay. Kaya nga maituring ko na parang naging ano ko siya, na-trauma ako sa Kahirapan ng buhay. And totoong nakakatrauma yun. Nakakatrauma dahil biruin mo pati pagligo mo. Nagkaroon ako, sabi ko nga, bata pa lang ako, na-develop na yung anxiety ko. Yung generalized anxiety disorder ko. Pati na rin yung panic attack. Yun. Na-develop siya during nung bata pa ako, na nagkaisip na ako. Kasi lumaki ako sa bahay na magulong pamilya. Kasi nga, naikwento ko kung sino man yung nakapanood ng mga nauna kong video. Magulo yung buhay ko. As in, ni singko ay wala kaming pera. Yung pamumuhay namin is everyday para kang naglalakad sa bubog. Kasi nga, parang okay ngayon may kakainin ka, pero bukas at sa mga susunod na mga araw, hindi mo alam kung may kakainin ka pa. And then, ngayon may trabaho yung mga magulang mo or magulang mo kasi lang kasi nagtatrabaho yung tiyo ko lang. Pero bukas makalawa sa mga susunod pang hindi mo alam kung meron. Talagang hindi mo ma-enjoy yung paliligo mo kahit tabo lang, hindi mo ma-enjoy. Kasi either aalalahanin mo yung babayaran mong tubig, kung malaki or hindi, or aalahanin mo kung may tubig kayo. Okay? So, sunod kasi baka maputulan kayo, yun. Either kuryente or tubig. Hindi ako naging masaya noon. Kaya napakahalaga ng pera sa buhay ng tao para magamit mo ito habang nabubuhay ka at habang ikaw ay nabubuhay sa mundong ito. Yes, kailangan mo ng pera. Pera para makabili ng pagkain, makabayad ng mga bills, makabayad ng kagaya ng upa sa bahay, tubig, kuryente, makabili ng pagkain, pagpapaaral pa ng mga anak mo, pamasahe, papasok sa trabaho, papasok sa school, baon nila. Pag nagkasakit, makabili ng gamot, makapagpa-check up, makapag-confine sa doktor nang hindi mo aalalahanin ang pera. Makapag-aral ang mga anak mo sa kahit na anong school at kahit na anong kurso. Hindi masama na magkaroon ka ng pera at hindi masama na yun ang pangarapin mo sa buhay, na magtrabaho at magsumikap at ihanda ang buhay para pagdating ng panahon na tumigil ka na sa pagtatrabaho ay hindi ka na maglalakad na parang bubog sa everyday life mo, okay? Hindi pa matamis. So, yun ang kahalagahan ng pera. Kaya gusto ko na yun ang maipamana ko sa anak ko. Wala man akong maraming pera ngayon, pero yun ang hinihiling ko balang araw pagdating ng panahon is marami na akong pera. Wow. Hindi man maraming pera, pero sapat na upang mabuhay ako pag nag-retire na ako sa pagtatrabaho. Nang hindi ko nai-stressin ang sarili ko kung saan ko pa rin kukunin yun. Yun kasi ang hindi maintindihan nila.
Nagpo-post ako dun sa vlog ko about money dahil nga gusto ko na may matutunan, ma-share ang ibang mga tao kung paano mag-ipon, kung paano magsumikap sa buhay, kung paano umabot ng mga pangarap, kung paano wag lang basta makontento na ngayon ay may trabaho ka, bukas wala na. Na wag lang basta makontento na ngayon ay may pera ka, may pambili ka ng pagkain ngayon, sapat na. Dapat iisipin mo pa rin yung mga susunod na mga araw, buwan, taon, kapag nawalan ka ng trabaho, habang naghihintay ka na makakuha ka ng trabaho, eh meron ka may ipang sustento sa sarili mo or sa sarili mong pamilya. Makabili pa rin ng mga pagkain nila, pagkain nyo, at makapagbayad pa rin ng mga upcoming bills. Kung ano yung mga bills mo nung mga past bills, yun pa rin ang magiging bills mo in your lifetime. Okay? So, hindi nila maintindihan yun. So, itinuturo ko yun sa kanila para matuto sila na maging financially, not just stable, but financially capable, and marunong sa paghawak ng pera, na hindi dapat katakutan ang pera, okay? Na hindi dapat sabihin na, oh, hindi mo naman madadala sa hukay ang pera, kaya hindi ka na magsusumikap. Siguro yun ang pananaw nila, kaya hindi na sila magsusumikap sa buhay. Na okay lang sa kanila. Hindi siguro nila naranasan na mawalan ng trabaho. Ako, naranasan kong mawalan ako ng trabaho. And habang naghihintay ako ng trabaho, yun nga, gastusin pa rin is nandyan. Kaya hindi ako kampante kapag ako'y walang trabaho, lalo na nung kabata-bataan ko. Dahil talagang ang mga bills ay nandyan pa rin, kahit naman hanggang ngayon nandyan pa rin. So yun. Yun ang gusto kong ituro sa halos lahat ng marami. Na napakahalaga ng pera, na napakahalaga ng ipon sa buhay ng isang tao. Na napakahalaga na dapat matutunan natin na tayo ay marunong sa pera. Hindi dapat makakampante. You know? Ano kaya kakainin ko ngayon? Cake na lang. May pancake pa ako dito. Yes, meron ako ditong pancake. So, napakahalaga ng pera sa buhay ng tao. Dahil nga sabi ko nga, dumaan ako sa ganyang mga panahon ng buhay ko na hindi ko nagustuhan yung kahirapan ng buhay. But, ginamit ko yun talaga para mapaganda pa rin yung buhay ko. Ginamit ko yung kahirapan upang ipagpatuloy pa rin ang pagkakaroon ng magandang buhay. Hindi ako nakontento sa buhay namin noon na, napakahirap. Sa lang source of water, napakahirap nun. Napakahirap mabuhay sa isang liblib na lugar na walang source of water. Merong source of water pero malayo. Merong ilog. Ang dami ngang water doon kung tutuusin eh. Merong ilog, pero yung ilog hindi siya 1 minute walk lang, nandyan ka na sa ilog. Malayo yung ilog. Parang aakyat baba ka pa sa mataas na lugar.
Tapos, wala ding, may kuryente na ba noon, nung time na yun? Lately na lang nagkaroon ng kuryente. Wala ding toilet. Sabi ko nga, ay naranasan ko na maghukay ng, alam mo yun, yung ng hukay. Yung stepdad ko para lang magkaroon kami ng toilet. Doon ilalagay, doon lalabas yung aming binabawas sa araw-araw. And hindi ko gusto yun. Ako, kung may naka-experience ng ganun, hindi siya masaya. And then, naranasan ko rin na, sabi ko nga, hindi kami makakain. Dahil sa mga Pilipino, parang napaka-big deal na kailangan makakain ka ng 3 beses isang araw. Yun. Dito sa Amerika ay hindi. Or kahit sa Europe, ang mga tao hindi kumakain ng 3 beses isang araw. Isang beses lang or whenever, mga dalawa ganyan. Kung kailan gusto magutom, doon pa lang kakain. Lalo na sa Germany, Diyos ko, ang mga tao nagdi-dinner alas 11 na ng gabi. So kung kailan lang nila maisipang kumain, doon pa lang sila kakain. Ganun din dito sa Amerika. Ako, hindi ko na nasunod yung 3 times a day na kumain. Kumakain lang ako once a day. Minsan or minsan twice a day. Yun, pero tumataba pa rin ako, ano, kasi malakas ako sa snack. Yun. <laughs> Anyways, yun nga. Wala akong natandaan na naging masaya yung buhay ko nung bata pa ako. Nasabi nila na masaya daw ang buhay ng mahirap. Hindi masaya, be. Sobrang hirap. Sobrang nakaka-traumatize siya. Sobrang nakakasama din ang loob dahil hindi rin kami nakapag-aral. And sabi ko nga, kung may pera lang kami, di sana nung mga panahon na yun, nakapag-aral kami lahat ng college. Pero hindi. Sa poder lang ng nanay ko, barely makamit namin yung, or bahagya na namin makamit yung elementary. Kaya kami na nga lang ang nagsumikap para sa mga sarili namin na makapag-aral ng kahit man lang high school. Gladly ngayon pwede na ako mag-aral ng college, pero ngayon hindi ko naman alam kung anong gusto kong kunin sa buhay ko. Mag-aaral naman ako, 'di ba? So hindi ko alam. Hanggang ngayon hindi ko pa rin naiisip kung anong gusto ko. <sighs> So anyways, yun nga, wala akong natandaan at na masaya, napakabihirang maging masaya ng buhay namin noon. Nagiging masaya lang ang buhay noon namin is kapag New Year. Doon lang yung times na nagkakasama-sama kaming magkakapatid. Kasi nga sabi ko sa inyo, out of 9 children ng nanay ko, hiwa-hiwalay kaming magkakapatid. Lalo na yung mga anak sa unang, lahat kaming mga anak niya sa una is napahiwalay. Hiwa-hiwalay kami, iba't ibang pamilya kami lumaki. Hindi ko naranasan na mabuo kami everyday. Kumbaga once a year lang, sa pag New Year, doon lang nagiging masaya yung pamumuhay namin. But Oh, nakikinig yung aso ko kasi hindi niya ako maintindihan. Nakatingin lang siya sa akin. Anyways, yun nga. Hindi ko natandaan na everyday masaya. Puro lungkot, puro hirap, puro pagdurusa, puro ang dami ng task everyday or ang dami ng kailangang lampasan na kailangang gawin para lang makasurvive sa buhay. Yun. Kaya kung ano yung definition ng kasayahan niya sa buhay, na siguro masaya siya na okay, wala siyang trabaho ngayon, bahala na kung kailan magkatrabaho. Masaya siya ng ganun, okay, go for it, that's your life. Pero ako, hindi ako magiging masaya ng ganun. Iko-continue ko pa rin na maging maayos ang buhay ko at iko-continue ko pa rin, sisikapin ko pa rin na maihanda yung buhay ko hanggang sa pagtanda ko. Dahil ayoko na mahirapan ako at ang anak ko pagdating pa rin ng panahon. Okay? So, yun lang ang gusto kong i-share sa inyo. Ako ay maghahanda na ngayon papasok. Eh, hindi ako nakatulog, magdamag akong gising dahil nga, hindi ko alam kung dahil, sana hindi ko na ininom yung Coke Vanilla. So, yun ang ininom ko kagabi, kaya hindi ako nakatulog. Grabe ang effect. Yun. Eh, ngayon, hindi ako nakatulog. Okay lang. Ngayon, na maganda na yung buhay ko, gusto kong mag-aral pero hindi ko alam kung ano yung pag-aaralan ko. Yun. Marami naman pwedeng pag-aralan pero hindi ko alam kung ano yung gusto kong pag-aralan. Yun. Parang natatakot pati ako na baka hindi ko mapasahan. Yun. Natatakot ako na baka hindi ko makaya yung pag-aaral. Pero why not? Nakaya ko nga yung high school, di ba? So, yun. Hindi ko alam. Bahala na. So, yun. Yun ang gusto kong i-share na huwag tayong makontento na kumakain lang tayo 3 beses isang araw. Okay? Dapat i-secure natin yung everyday life natin. I-secure natin yung ating financial, lalo na yung kaperahan. Lalo na kung may mga anak kayo na maliliit pa. Diyos ko, mag-aaral pa yung mga yan. Isipin nyo yung bukas nila. Dapat habang bata pa lang, habang maliit pa lang yung mga anak mo, pinaghahandaan mo na yung pag-aaral nila ng college para hindi ka mahirapan pagdating ng panahon. Kasi sobrang mahal magpaaral ng college. Sabi ko sa inyo, kung masaya ka ng ganong pamumuhay, good luck in your college days para sa mga anak mo. So, yun. Bye! Yun lang po.